Hello po mga kapama, meron po tayong unboxing, ano po yan, oh, uh, T V. Uh, T V po, uh, yan. Unboxing po. Hello po mga kabar, mga, mga kabaro, at uh, tayo po meron po unboxing dito po, yan oh. Bigla na lang pong uh, yan, uh, ako po ay nabigla at meron po akong T V, ano po, at saka po uh, washing machine, pakikita ko po. Uh, yan, uh, automatic po yan. Yan po, oh. Hmm. Ay po, to, to. Yan po, atin po. Uh, yan po, atin po bubuksan. Bubuksan po natin ang ating pong T V. Bubuksan po natin. Nasaan, nasaan yung cellphone? Ayan, oh. Bali, uh, ilang inches pa, eh?
Hindi ko ga alam.
forty-five, ano? forty-five inches. Yan, at akin pong ginawa na na sabitan. Ito na po ito sabitan. Hmm. Yan po, at atin po titistingin ng T V. Ano po? Ayan. Testingin natin po. Ayan, YouTube, YouTube, YouTube daw. Sabi ng aking po, YouTube daw, YouTube. Ah, YouTube, oh. Ayan, YouTube.
Mm.
Ayan, ah, ito ho ay Smart T V. Alay.
Monkey and lion. Monkey and lion.
Yan, at manonood agad ang apo ko, oh. Ay, gusto na agad manood. Ayan, oh. Not now pa po at hindi pa nasa-sign in. Oh, ito nyo, oh. Not, not now pa. Sa-sign in pa namin, oh. Yan, not now muna. Ayan. Pero nakakonect na po ito sa YouTube, yan. Yan na po ang ating. Yan, ang atin naman pong uh, washing machine ang atin pong bubuksan, ano po. Unboxing! Washing machine na T V, yan. Ito, rin. At muna, tatanin ko muna. Muna.
Mm.
Pwede.
Mm.
Ito po ay automatic, ano? Anong brand na to? Anong brand ito? Automatic.
L G.
L G, yan. Ano? G L G. L G.
L G.
Ano po yan? Atin po, i-connect na po natin ang likod. Yan o. Ganda ng loob. Oh. Bagong bago. Plastic. Hmm. Ayan po. At i-connect na po aring aring ko din eh. Kita. Mamaya mo na titistingin na na. Aring mamaya na titistingin pag naglaba, di pa naglalaba. Eh, hindi sigurado hindi tutuloy yan.
Ipod mo na ng konti.
Hmm.
Tama na nila yung iyan.
Tama na layo, isod lang din eh. Eh, masikip dyan. Hindi tama lang, titikit pa. May kahon.
Huwag mo na nga idikit daw.
Ay, may kahon naman eh.
Wala eh, sabi nila huwag na dikit eh kasi.
Eh, ang, ang, ang hirap dyan. Oh, okay na. Okay na. Yan, may klam yan, hindi naklaman. Ayan po, oh.
Yan, tama na kalayo.
Ayan, ang kanyang washing machine, oh. Yan, ay connect na po natin sa, ano, sa gripo. Saan ang gripo? Yan. Nakadirect po sa gripo. Yan, oh. Mm. Ito itong hose, yan, oh. Yan. Mm. Hmm. Yan, oh. Automatic. Yan po na lang po. Yan po, siguro nga dito lang po ating video. Thank you so much po sa sponsor. Ano po, ayan. Yan po, nakapag-unbox na tayo. Unboxing, ha. Yan po, oh, nagkalat na. Ayan. Pinag-unboxingan. Nakaw, ang kahon. Pilipina ang kahon. Ang aking apo, oh, talaga naman. Ah, ah, kalat ng apo ko.
Oh, kalat na aming bahay. You know, mga po kumalikat. Ayan, nunod na siya ng T V. Yun po. Salamat po ulit sa inyong suporta at inyong panonood sa Kabaro's Channel and uh, akin pong YouTube na Kabaro's Channel, uh, page na Probinsyano Halamanero. Ayun po, at ito po ay sa ating pong Kabaro's Channel natin i-upload. Salamat po ulit and happy Saturday.